Mga mamangs, nagluluto pala ako ng paksiw na isda. In Ilonggo, pinamalhan. Pero paksiw sa Tagalog. So, unang ilalagay dito is toyo. Siyempre, dapat pampakulay lang siya. Pero nadamihan ko ata ng lagay. Pero okay lang yun. Nilagyan ko pala siya ng sibuyas, mga mamangs. Nakalimutan kong ibanggit. Suka, tansya-tansya lang din. Tapos, konting asin at betsin. Yan lang yun. Tapos mamaya lagyan ko siya ng tubig tsaka mantika. Gusto ko yung maraming mantika na paksiw or pinamalhan. Wala lang, gusto ko lang ganon, mga mamangs. Kanya-kanya naman kasi tayo ng way ng pagluluto. Nilagyan ko pala siya ng dalawang kutsarang tubig. Lulutuin ko na lang din siya sa mahinang apoy, mga mamangs, para perfect ang pagkakaluto ng isda. Hindi siya madulot, pero tapos hindi siya mabilis maubusan ng sabaw. Nahihirapan ako mag-Tagalog, mga mamangs, bambot. Pinamalhan lang, kinapag explanation. Basta amo na, pinamalhan sa. Luto na ang pinamalhan ko, mga mamangs. Perfect na perfect para sa akin. Pero dapat konting toyo lang talaga. Pampakulay. Thank you for watching, Mama Man.